Narinig mo na ang panawagan. Nadama mo sa kaibuturan ng iyong kaluluwa na ang pagbabago ay hindi maiiwasan. Ngayon, huwag ka nang mag-atubili pa. Ipaalingawngaw sa iyong pagkatao ang desisyon na ating pinagtibay. Hayaan mong ang panalanging ito ang maging unang matatag na hakbang tungo sa walang hanggang kagalingan na naghihintay sa iyo. Ang sandali upang muling ikonekta ang iyong isipan at akitin ang tunay na kaligayahan ay ngayon na.
Mahal naming Panginoon, ngayong araw na ito, lumalapit ako sa iyong harapan ng may tapat na puso. Ako'y lumalapit hindi lamang upang humingi ng paggaling, kundi pati na rin ng biyaya na magpasya. Magpasya para sa kabutihan, para sa pag-ibig, para sa tunay na kapayapaan. Batid mo na maraming beses na ang aking mga hakbang ay pinatnubayan ng mga maling ugnayan. Iniwasan ko ang mabuti dahil ito'y tila masakit. Hinanap ko ang masama dahil ito'y tila nakalulugod. Ngunit ngayon, Panginoon, ako'y sumasamo. Muling pag-ugnayin ang aking mga neuro-asosasyon. Ikabit ang sakit sa anumang bagay na naglalayo sa akin sa iyo. Ikabit ang kasiyahan sa anumang bagay na naglalapit sa akin sa iyong kaharian. Naway makaramdam ako ng sakit sa pagpili ng kawalan, ng poot, ng takot. Naway makaramdam ako ng kasiyahan sa pagpili ng pag-ibig, ng pananampalataya, ng pag-asa. Sapagkat, gaya ng sinasabi ng iyong salita, mas kaya nating gumawa ng higit pa upang iwasan ang sakit kaysa upang abutin ang kasiyahan. Kaya, Panginoon, tulungan mo akong madama ang sakit ng masasamang pagpili at ang kasiyahan ng mga banal na pagpili. Tulungan mo akong iugnay ang sakit sa mga lumang pag-uugali at ang kasiyahan sa mga bagong landas. Naway ang bawat pagpapasya ko ay maging refleksyon ng iyong kalooban. Katulad ng mga magulang na nagkokonekta ng masama sa sakit upang protektahan ang kanilang mga anak. Ngayon ay nagpapasya akong muling ikonekta ang aking isipan sa iyo. Ikinokonekta ang kasalanan sa sakit at ang pagsunod sa kasiyahan, hanggang sa ang lahat ng ito ay maging gawi, hanggang sa ito ay maging kalikasan, hanggang sa ito ay maging aking bagong pagkakakilanlan.
Ama sa langit, ngayong araw na ito, gumawa ako ng tunay na desisyon. Hindi lamang upang magbago, kundi upang muling i-program ang aking isipan. Naway ang panalanging ito ang maging simula ng isang malalim, pangmatagalan, at puspos ng iyong biyaya na pagbabago. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen.